Ako nga pala si Kanoni, tamad si gawain bahay, pero masipag gumala. Kahit na guys, samahan niyo ako. Ngayong araw nga pala ay maglilinasin falls kami at tatlo lang nga pala kami.
Bigyan kita one K, pupunuin mo lang yan.
Hindi no, diyan ka magbobomba. At bago pa pala mangyari yan guys, dito ako naglalaba muna ako, tapos dito si Jason nagsasaing at tapos na rin pala dito guys para aalis na rin kami, all goods na din pala dyan.
Pwede po manghingi ng one-fourth na kanin?
Ba't kanin?
Ay kanin, plastic lang pala.
Plastic ah.
Anong plastic ba?
Sa ako noy.
Pwede namin kahit tatlo. Tat magano po kasi kami. Diyan kami kakain na, Weng. Wala kaming dalang ano. Dito mo nalagay, Jay.
Patay gutom po kasi si Sarge na namin eh.
Oh, grabe ka naman.
Tatlo.
Ayun, salamat na, Wong. Diyan po kami kakain mamaya. Ah, tara. Ah, magkaway ka muna. Alo, samahan mo ah. Salamat na, Weng.
Pagtapos na rin pala namin makakuha ng plastic guys, dito papunta na rin kami sa aming destinasyon at malapit na rin pala kami dyan guys. Tapos andito na rin pala kami.
Yan, dito namin lalagay ngayon guys. Dito yung sa bahay ng tita ni Jaser dyan sa likod. Hindi ko pa kasi na-upload yung dati namin vlog eh, pero mas update to syempre. Pero update ko rin, ay upload ko din yun. Yun guys, mamaya update namin kayo pag papasok na kami dyan. Bye-bye!
At dito na nga sila, nagpapasikat na sila guys. Nagsisimula na kami maglakad dyan at malayo pa pala. Pero yan, tamang lakad muna kami dyan. Pasikat na naman kayo boy.
Ang ulap ngayon guys, mahamog yung ano, bundok. No nakarang araw pa to, di ko alam ba't ganyan. Saan yan dahil Trek? Saan? Yung sabi mo kanina?
Sa puso mo.
Sa puso ko, hindi sa bundok daw yan. Ayan, napakahamog sa personal. Ayun o, hindi siya malabo yung camera ko, ganyan talaga.
Pulse yun, no? Ay, hindi. Ano ko?
Yan guys, ganyan. Ah, sige guys, lakad muna kami. Tawid na kami guys. Yeah, pagod. Init eh. Ayan, simula na akyatan to guys. Ito ang pinaka-exciting part dito at nakakapagod. Sige guys, mamaya na lang. Mas malapit na kami. <laughs> Ayan guys. Yun na yung last, pababa na rin yan, tapos falls na. Ayan, grabe yung pawis namin. Oh. Ayan, damit na rin yan, tapos picture lang muna kami, update namin kayo mamaya guys pag bababa na kami.
Lipat ka na damit.
Bye-bye!
Diyan nga pala guys, nakababa na rin kami at naghahanap kami ng magandang spot dyan para sa pagpipicture namin at dito namin nakita to guys, napakaganda niyan. Kaya kung makikita nyo naman sa front guys. Tapos dito guys, dali-dali na rin ako gumagayak niya para maligo. Syempre, sino bang hindi gaganahan dyan guys? Napakasarap talaga lumangoy dyan, napakalinaw. Tapos ang dami pa mga tao. Kaya dito guys, dali-dali na rin ako tumalon yan. Tapos susunod dyan si Jaser guys. Tapos tamang food trip muna ang mga itik. Kung makikita nyo dyan guys, kakadating lang namin. Pero tamang food trip na naman kami dyan guys. Yan nga lang pala ulam namin.
Hmm, good.
No choice ka na, hindi daw kumakain ng mga no. Kaya ako. Yun na nga guys, manghingi sila ng tubig doon. Dahil naubusan na kami. So yun na nga guys, ang mga kupal ay manghihingi ng tubig sapagkat kami naubusan na ng iinumin.
Hmm. Grabe ka na, bossing. Paawat ka. Naiwan si Lucky. Oh, yan talaga, walang pakisama oh. Hindi niya sinamahan. Upo na yan dyan. Ah. Huwag mo ubusin nga. Bossing, huwag mo ubusin. Marami sila. Tatlo lang tayo. Mukha niya guys, oh, mukhang tango. Sarap toryokin. Okay na yan mga kupal. Babu.
Guys, kakatapos na namin kumain. Medyo madumi pero okay lang yan. Nalinis ko na rin naman. Liligo na ulit kami. Ayun oh. Solid oh. Ayan guys. Shout out, shout out sa inyo. Ayan. Ligo muna kami guys. Update namin kayo. Si Patrick magbibideo sa amin sa taas. Pero mamaya na ako akyat. Madami pang tao eh. Ayun oh. Bug. Si Jaser yon? Hindi. Kala si Jaser. Ayan, madami dito ngayon tao guys. Kupal oh. Ayan si Kupal. <laughs> Ayan. Ikaw, ba't di ka umakyat? Ay, ba't di ka tumalon?
Yoko, boss. Kakadelikids.
Hmm. Tambay lang kami dyan guys. Ayan. Kakatapos na namin maligo, liligo ulit kami. Hindi ko ma-video ba, mawala itong cellphone ko eh. Pero yan, tatlo lang kasi kami. Eh, baka magtampo na naman kayo dyan, Docman. Walang sasakyan. Nag-usap naman tayo sa G C yan. Tambay muna tayo.
Wag sila.
Hindi. Sinasabi ko lang sa vlog. Baka mamaya, bigla sila magtampo. Di ba? Ano, Jay?
Sabi na ko.
Para silang pagong, guys. Ayan, ayan silang dalawang bugo ko. Yung dog show nila ako kanina. Dog show na rin sila. Guys, yan, dyan na lang yan guys. Hindi namin malilinis yan.
Gago dyan.
Goods din naman yan. Ito na lang guys, dadala namin.
Uy, wag mo natapakan yan.
Ito lang dadala namin.
Dumi oh, putang ina sardinas yan.
Tapos to, yan lang naman yung kalat namin eh.
Hindi nilagay na sardinas.
Tapos yun. Gayak na rin kami guys, dadagat kami. Hindi ko alam kung drawing ba to. Drawing ba yun? Hindi.
Yung, uy.
Oh, drawing ba yun oh? Hindi. Dagat.
Hindi.
Oh, hindi. Ikaw Trek, drawing hindi. Oh, sige, sige, gayak muna kami guys. Guys, yan. Malinis dyan guys ha. Ito, dala-dala ko yung kalat oh. Yan. Bye-bye, linasin. Susunod ulit. Pagod ako. Kailangan ko uminom.
Bawin ka namin na yun.
Ah. Tuloy na guys. Kapagod eh. Na, tumataba na din.
At dito nga pala guys, palabas na rin kami at dito tumatawid na rin kami ng ilog. Tapos sila dyan yung susunod guys, mga pasikat talaga kayo boy.
thirty minutes guys. Yan, palabas na rin kami. Kapagod man. Lah, tinakpan. Pasikat eh, no? Pasikat. Sige guys, mamaya na, punta muna kami dagat.
Andito na rin pala kami sa pinakamalapit at magandang dagat dito guys, sa Pundaquit. Tamang pasikat ka pa dyan boy. Yan, nagpo-food trip pala kami dyan guys, hindi ko na rin nabidyohan.
Guys, oh. Ayaw maligo ni Jaser. Ay, ayaw pumunta rin dito. Pasikat talaga. Mapugi. Ha. Ay, napakaganda ba naman dito? Labuadas.
Ito isang libo, punuin mo lang yan.
Saan?
Basta diyan ka magbobomba.
Ang taas, bossing.
<laughs> Diyan ka magbobomba sa'yo na bigyan kita one K, pupunuin mo lang yan. Diyan oh, diyan ka magbobomba. Nagpakita na ng tabs oh.
Wisit ka eh.
Putang ina, ribs na <laughs> ayan eh.
At ayun na nga si Kanoni, para siyang syokoy na lumalangoy guys. Tapos susunod din pala dyan si Kuya Lucky nyo, kaya hindi ko na rin mabibidyohan guys.
Pwesto kami guys. Parang uulan no, tignan nyo guys, oh, pero napakaganda. Parang lang oh. Ay.
Sinusuntok ka mo ko yung pangalan mo dyan.
Uwi na kami guys.
Ano?
Ayan, tara na.
Ano, di ba pumapatay tayo yung mga pangalan mo dyan?
Ah, ganda guys oh.
Patay.
Kanina sila kumain na ito ng buraot naman. Sila na naman ng buraot.
Medyo ka.
Uh, may pasok pa bukas na.
May pasok pa kami bukas. Magtitinda na naman si Kanoni.
Simula nine hanggang two ngayon no?
Eight, eight yun.
O eight. Ilang hours yun? Ang tagal ah. Ilang oras din tayo.
At dito nga pala guys, pauwi na din kami at ito lang din pala ma-update namin ngayong araw guys. Kaya salamat sa pagsama. Thanks for watching. Bye bye!